Good morning guys! Ito na naman tayo ngayon. Um, simulan na naman ng pagbablog, ano? So, ang iba-vlog natin, yung breakfast ko naman. Ngayon eh. Nagpe-prepare po ng breakfast. Ng breakfast, eh, walang rice na naman. Kasi ganito ang buhay kasi sa Madrid eh. Na hindi nagra-rice, hindi gaya sa Pinas. Na talagang nagra- nagra-rice tayo pag umaga. Pati rin sa gabi, hindi kami nagra-rice. Kaya mga mga nanonood sa aking vlog ngayon, ito na po yung breakfast namin. Yan. Kami. Uh, may bread, at saka ito. Breakfast. Yan, at saka ito. Ito yung tawag na hamon. Pitsuga. Ito yung pitsuga ng uh, pabo. Pabo ito. Pitsuga ng pabo. Ayan. Ito yung talagang uulamin natin, mga ka-vloggers. Timpla tayo ng kape ay yung cappuccino. Tapos uh, cappuccino, tapos yung chocolate na yan ang inaano ko, tapos asukal. Ito, chocolate. So kayo, nagkikape or naglilinis din ng ganito. Yung kinakain ko sa umaga. Uh, okay, pasok na kayo dyan, mga ka-vlogger, ano? So, tuloy ko lang kayo. Ayan, yung asukal. Ayan. Okay, so, ayan, meron tayo dito. Ayan. Tapos ito. Ito yung tinatawag na ito. Ito yung natin sa ito. Ayan. Lagyan natin ng uh, sugar. Tapos yung lagyan natin gatas, calcium. Ito yung pang ano namin sa ito. Karamihan dito, kahit sa restaurant, ito yung ginagamit na mga order.
Gatas. Yan ang halo ko. Yung pag sa restaurant. Tapos yung pag sa restaurant naman, yung ganitong cup lang. Uh, bali ang presyo ng isa, dos singkwenta y uno. Kung sa Pilipinas, kung imagine mo sixty, bali umabot ng one, less than one thirty or one thirty. Ganito yung mga desayuno. Yung desayuno yung tinatawag sa dito sa Espanya. Okay, let's eat na mga mga ka-vlogger. Let's eat na tayo. Okay, ma- manalangin muna ako. Okay. Good morning, good morning dito sa Spain. Kung sa Pinas naman, bale anong oras na? Bale magandang hapon sa Pinas. Okay. So dito na dito na ako, pinapalaman ko na ang aking uh, foods. Ayan. Pinapalaman ko na mga vlogger. Inihalo ko na, tapos ayan. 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 Tapos ulit, ito, nalagyan ko na naman ng ayan. Ayan. Tamang-tama. Hmm? Ayan. Okay. Ayan. Lagyan ko na rin ng isa para tatlo. Okay, tapos na. Ito yung simpleng breakfast. Yung pinainit kong uh, cappuccino at saka chocolate. Cappuccino. May gatas saka chocolate. Ito ang aking agahan ngayon, mga ka-vlogger. Okay, let's eat tayo. Okay, let's eat na. Eat na, eat na. Kasi uh, mga tatlong araw na na sinisipon, may trangkaso, tapos masakit itong ganito ko. Ano kaya ang ano, ang gamot nito? Yung masakit sa lalamunan pag uh, nag-ano ka, masakit pag uminom ka kahit anong ano. Kaya ano ang gamot nito? Para ano, maalis na, nakaka, na masakit na kasi eh. Okay, let's eat na.
Tapos, hindi sumasama yung mga sipon eh. Nagbabara itong ilong ko, kaya kung minsan hindi ako maka, ano. Okay, let's eat na. Mmm. Sarap. Sarap, sarap. Ga- ga- ganun din ang gawin nyo. Kung gusto nyo. Mas importante makakain tayo ng breakfast. Mmm. Actually, pag nag-breakfast kami dito, mga alas nuwebe. Alas nuwebe ng umaga. Tapos yung merienda time naman, alas dose ng tanghali. Tapos yung sa hapunan naman, sa pananghalian or lunch, alas tres ng hapon. Tapos pag dinner naman, alas uh, diyes. Yun yung time. Uh, time frame namin or time scheduling ng meals namin. Sa Pinas kasi, eh, syempre, uh, sa normal na na schedule sa pagkainan sa umaga, syempre, yung minsan alas sais, alas siyete. Tapos sa pananghalian naman, between eleven or twelve, mga ganon. Snack time, alas diyes. Tapos alas tres naman ng hapon. Tapos sa uh, sa gabi naman, uh, mga uh, kung minsan five thirty hanggang alas siyete. Meron pa yung mga, yun yung mga normal. Pero mga iba naman, mas ma, uh, alauna, ganun sa gabi, alas otso, alas nuwebe. Depende. Pero pag uh, normal talaga, ganun yung scheduling ng uh, pag, uh, ano, sa pagkakain. Eh, dito sa Madrid, ganun din eh. Kaya natutunan ko nang kumain ng ganito. Sa Pinas, puros rice lahat. Sa umaga, sa tanghali, sa gabi, puros rice. Eh dito, nasanay na yung katawan na isang beses lang ng isang araw ang pag ang pagkain ng may ng may kanin sa tanghali. Yan. Okay, diba? Maano na itong ano ko, pagkain ko. Kain muna tayo mga guys. Mm. Mm.
Mm. Kayo, anong kinakain nyo? Guys, anong breakfast nyo ngayon? Or yung mga hindi, yung mga mag- magbre-breakfast pa lang. Anong kakainin nyo? O, ito ang kinakain ko. May sandwich. Tapos ito, hindi ko na alam kung anong pangalan nito. <laughs> Masarap eh. Mm. Ah, sarap, sarap. Ang umini ay uminom ng mainit na cup choc, mga cappuccino with chocolate na may gatas. Pag mag-desayuno ka naman sa labas kasi may kasama ng yung malaking bread na may hamon. May kasama na dun yung uh, aceite de oliva, sabi nila yung parang oil yun, oil. Tapos yung kamatis, tum- uh, kamatis, tomate kasi ang Spa- Spanish yun. Ah, uh, yung nakuan, na durog na. Yun yung nilalagay doon sa bread, yung doon sa hamon na inaano nila. Hamon, tapos yung aceite de oliva, tinatawag yung oil na yon. Tapos yung durog na kamatis. Yung malalaking kamatis yun ang inilalagay. Kaya yun yung talagang kadalasan yung breakfast kapag uh, breakfast or desayuno sa Spanish. Oo. Kaya yun. Kayo sa ibang panig ng mundo o sa buong mundo, ano yung mga breakfast ninyo, mga mga guys? Ano rin yung mga breakfast ninyo? Para i-share nyo rin yung kwan, para may adapt na rin kung sakali. Para yun yun ang gagawin, gagawin natin. Para makita naman sa buong mundo kung ano yung mga kinagigiliwan yung breakfast sa umaga, sa tanghali, or sa gabi. Ayan.
Sa umaga rin, siyempre, kasali na din yung pagde-daily text, daily Bible text. Kasi meron kaming daily Bible text eh. Kaya pag sa umaga, kailangan nabasa namin ito. Para meron naman tayong uh, parang uh, karoon din naman ng kagalakan, kaaliwan, mga ganon. Sa pamamagitan ng pagbabasa yung mga ibang ay mga uh, day-to-day na daily text na binabasa. So, sigurado sa inyo, ganon din ang ginagawa nyo. Ito guys, oh. March twenty-six, twenty twenty-five. Okay, so, ganda yung lesson ngayon sa Miyerkules, March twenty-six. So, ang ano natin dito, ang talagang mahalagang matutunan, yung kung paano natin mapalalim ang pag-ibig natin sa Diyos. At saka kung ano, kung Kailangan natin na pag-aralan mabuti ang mga salita niya. So, ang nilalaman, uh, tinuturo dito na habang binabasa natin ang Bible, sisikapin natin na makita kung ano ang itinuturo ng bawat teksto. Bawat teksto na, na nilalaman nito. So, paano nakakabuti nito? Nakakabuti, nakakabuti ito kung halimbawa, kung magkakaroon tayo ng problema. Problema man sa pamilya, sa financial, tapos sa uh, mga pagsubok na dumating sa atin, at sa mga di inaasahang pangyayari sa atin. Kaya ito, hinuhubog tayo na uh, magkaroon ng malalim na kaalaman. Kaalaman sa Diyos na Jehovah. Upang sa gayon ay matutulungan natin ang sarili natin kung paano natin ikakapit ang mga turo niya sa Bible. Ito yung sinasabi niya, no? So, sa tekstong binanggit sa Juan tres eighteen niya, kasi sinabi dito na umibig tayo hindi sa salita sa pamamagitan ng dila, kundi sa pamamagitan ng gawa at katotohanan. Yun ang point. Ang point dito na hindi lang na, na magkaroon tayo ng, ng kaalaman, tumpak na kaalaman, kundi kailangan nating isagawa. Yung sinasabi sa English na don't speak louder than words. Hindi lang tayo na, hindi lang sa, sa salita, kundi dapat may action na gagawin natin. Kaya ang text na daw na ito na gusto niyang ipaabot sa atin is kung paano natin palalimin ang pag-ibig natin sa isa't isa. Ayan. So, halimbawa, kung meron naman tayong ano, meron tayong mga pagmamalasakit din, yung sinabi ko kanina na kailangan umaksyon tayo. Kung meron yung mga kaibigan na, or kapatid na gusto nating tulungan, siyempre, kailangan i-apply natin kung ano yung natutunan natin sa tekstong ito. Ito yung gusto natin, gustong ipaabot ang tekstong ito. At saka, ang higit sa lahat, kailangan yung regular na panalangin. So, ang tanong sa inyo, tanong ko sa inyo kung bakit yung panalangin natin ay kailangan yung regular, regular na pakikipag-usap sa Diyos. Bakit kailangan, kailangan natin yon?
Siyempre, sa awit twenty-five, four five, sabi niya dito ano, ipaalam mo sa akin ang iyong mga daan, O Jehova. Ituro mo, ituro mo sa akin ang iyong mga landas. Tulungan mo akong lumakad sa iyong daan at katotohanan at turuan mo ako. Dahil ikaw ang aking Diyos ng kaligtasan. Sa iyo ako umaasa buong araw. So, ibig sabihin na kailangan natin na kung ano man ang mga gusto nating ipaabot, ipanalangin sa Diyos, kailangan uh, sabihin natin na tayo ay tutulungan kung yung mga katotohanan patungkol sa buhay natin at saka sa paglakad ng mga landas na, tat- na tatahakin natin. Uh, eh, siyempre, gusto nating mag, uh, gusto natin na magpaturo sa Diyos kung anong dapat natin gawin. Parang sa gayon ay mahubog tayo na gusto nating uh, mayroon tayong kaligtasan na araw-araw. Siyempre, hindi na marami yung mga aksidente dyan. Yung sinasabi sa Bible na yung mga hindi inaasahang pangyayari sa ating buhay. Kaya nagpapasalamat tayo sa Diyos na lahat ng mga tatahakin natin, pupuntahan natin, kailangan manalangin tayo. Uh, as serve as our protection. Hindi natin alam, baka sa labas tayo, lalakad tayo sa labas, ma-aksidente tayo. Or kung tayo nagda-drive ng, ng kotse or uh, sa, sa motor. So, lahat ng mga bagay na kailangan natin gawin before, dapat ang gawin natin ay manalangin. Yun yung point na na gawin natin. At saka yung sinasabi pa dito na kailangan magkaroon tayo ng malalim na pag-ibig sa sa iba. Hindi lang yung sarili natin, kundi yung pag-ibig din sa iba. Para makatulong din kung ano yung mga kaalaman, katotohanan na nalalaman natin sa, sa salita ng Diyos. Yun ang ikapit natin. Okay, so maraming salamat ano, mga mga ka-vloggers, guys, na nakikinig. Habang kumakain tayo ng breakfast, kailangan meron tayong daily text. Ano, magde-daily text muna tayo para mayroon tayong matutunan sa buong araw. Sa bukas, mayroon na namang daily text. Iba naman.
Yun ang abangan natin. So, anyway, salamat guys sa ating uh, pag-uusap ngayon. Ano? Uh, natalakay natin yung una, <laughs> yung breakfast. Tapos daily text naman. Uh, sinasabi nga sa Matthew six thirty-three, ano? Kung paano natin uunahin ang kaharian ng Diyos. So, ibig sabihin, kung unahin natin yung simpleng bagay lang, mayroon yung sa material na bagay, yung pagkain natin, tapos ito, sa daily text. Ayan. So, anyway, mga guys, mara- maraming salamat. Uh, saan man kayo sa buong mundo, uh, nagpapasalamat ako kung nakikinig kayo, no? Kung nakikinig naman kayo, siyempre, uh, di, huwag niyong kalimutan na mag-follow din sa page ko, ano? Uh, huwag niyong kalimutan. At saka mag-comment na rin para makatulong din sa mga small uh, content creator na katulad ko para tayo ay umangat. Okay? Okay, maraming salamat guys. O, at saka, okay, tuloy ko pa ito. Kainin ko na last. Di ko pa nakain. Pagkatapos dito, uminom ako ng gamot kasi talagang ano ang katawan ko eh. Uh, trangkaso at saka sinisipon. Mm-hmm. Pero kain tayo.